Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay December 10, 2024, Martes ng ikadalawang linggo sa panahon ng pagdating ng Panginoon. At ngayon din po ay ang paggunita para sa Mahal na Birhen ng Loreto. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Isaias chapter 40 verses 1 to 11. Aliwin ninyo ang aking bayan, sabi ng Diyos. Aliwin ninyo sila. Inyong ibalita sa bayang Jerusalem na hinango ko na sila sa pagkaalipin, pagkat nagbayad na sila ng ibayo sa pagkakasalang ginawa sa akin. May tinig na sumisigaw, ipaghanda ang Panginoon ang daan sa ilang, isang patag at matuwid na lansangan para sa ating Diyos. Tambakan ang mga lambak, patagin ang mga burol at bundok, at pantayin ang mga baku-bakong daan. Mahahayag ang kaningningan ng Panginoon at makikita ng lahat. Siya mismo ang nagsabi nito. Magpahayag ka, ang sabi ng tinig. Ano ang ipapahayag ko? Tanong ko. Sumagot siya, ipahayag mong ang tao ay tulad ng damo. Ang kanyang buhay ay tulad lamang ng bulaklak sa parang. Nalalanta ang damo, at ang mga bulaklak ay kumukupas kung sila'y mahipan ng hangin. Ang tao nga ay tulad lamang ng damo. Oo, ang damo'y nalalanta at kumukupas ang mga bulaklak, ngunit ang salita ng Diyos ay hindi lilipas. At ikaw, O Jerusalem, mabuting balita ay iyong ihayag. Ikaw, Sion, umakyat ka sa tuktok ng bundok. Ikaw ay sumigaw, huwag kang masisindak. Sabihin sa Huda, narito ang iyong Diyos. Dumarating ang Panginoon na makapangyarihan, taglay ang gantimpala sa mga hinirang, at tulad ng pastol, yaong kawan niya ay kakalingain sa sariling bisig, yaong mga tupay kanyang titipunin. Sa kanyang kandungan ay pagyayamanin at papatnubayan ang tupang may supling.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat. Tayo po ay nagpapatuloy para sa ating paglalakbay. Ngayong tayo ay nasa ikalawang linggo ng panahon ng Adbyento o pagdating ng Panginoon. At kung mapapansin niyo po, ang ating unang pagbasa lagi, no, ay hinahango patungkol kay Propeta Isaias. No? Ito ay laging yung kumbaga isa siya sa mga propeta na talagang nakafocus yung kanyang pagpapahayag, ang kanyang mga propesiya patungkol sa pangako ng Panginoon, pangako tungkol sa Mesiyas, sa kung ano ang mangyayari, ano ang gagawin ng Diyos para sa bayan. At ngayon nga, muli siya ay inutusan ng Diyos na magpahayag sa mga tao. At ang pahayag na ito ay magdudulot ng kaaliwan sa mga tao. Kaya nga sa unang bahagi, sabi niya, aliwin ninyo ang aking bayan, sabi ng Diyos. Aliwin ninyo sila. At tunay nga naman po, no, na talagang kailangan ng tao ngayon nung makakapagbigay ng aliw. Pag sinabi kasing aliw, yung nakakapagdulot ng kaligayahan sa tao. At ang salita ng Diyos ang makakapagdulot ng aliw sa atin. Kapag narinig ng tao at tinanggap niya ito, naunawaan at isinabuhay, merong yung kaaliwan, no, yung fulfillment na tinatawag, yung mararamdaman ng tao na nagkakaroon ng sense of completeness, na yung saya niya ay talagang totoong saya na pangmatagalan at hindi lang yung saya na dulot ng kapag, siyempre, no, ngayon, bahagi ng paghahanda natin, bumibili tayo ng mga bagong kagamitan, bagong damit, bagong decoration, na kapag nabibili mo na, masaya sa pakiramdam, no, na nakaka-afford ka. Pero pagkatapos nun, nawawala agad yung saya. Kaya nga, taon-taon nagpapalit tayo kasi yung saya na naidulot nung nakalipas na mga binili mo, eh, tapos na, kumupas na. Ngayon, kailangan na naman natin ma-fulfill yung enjoyment, no, yung excitement para sa taong ito. Kaya ngayon, no, sinasabi nga na nawa mas mag-focus tayo sa salita ng Diyos. Pag sinabi rin naman pong salita ng Diyos ay walang iba kundi si Jesus, ang salita na nagkatawan tao, magkakatawan tao para sa atin. At ito yung sinasabing <clears throat> hindi kukupas, <clears throat> hindi maglalaho. Kaya muli mga kapatid, sa pagpapatuloy natin ng ating paglalakbay, mas pagtuunan natin ng pansin ang mga salita na binibigay sa atin sa bawat araw. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.